Hinamon ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang mga kumukwestiyon sa panukalang Confidential and Intelligence Funds o C I F ng administrasyon. Ginawa ni Roque ang pahayag sa kanyang programa sa S M N I kaugnay sa ten point one four billion pesos na hiling ng administrasyon para sa susunod na taon.
So sa akin, um, kung meron pagmaling paggastos ng Intel Fund, eh di mag-file ng demanda. So sa akin, um, kung meron pagmaling paggastos ng Intel Fund, eh di mag-file ng demanda. Pero hindi naman po pwede na tutol lang ng tutol. Samantalang sa mulat mula, eh ginagamit talaga intelligence funds para nga depensahan ang ating republika. Kaya nga po ang tawag dyan intelligence fund. No? So pero kung meron kayong pruweba na ito po ay uh, ginagamit sa mali, eh po pwede naman po magsampa ng reklamo sa ombudsman.
Kaugnay nito, ipinaliwanag ni Roque ang kahalagahan ng pagkakaroon ng Confidential and Intelligence Funds.
Sa akin, um, kung meron pagmaling pag mga intelligence fund, ginagamit natin yan sa mga kalaban ng Estado. No? At siyempre, kinakailangan bigyan natin ng sapat na pondo ang presidente at uh, vice-presidente para makalaban dito sa mga banta sa ating demokrasya. Yung ginamit natin laban sa mga Maute, ISIS dyan sa Marawi, no? Kung walang intelligence fund ng presidente, saan natin kukunin yung, bang, yung uh, gastos para malabanan yung mga teroristang yan? Eh wala namang line item yan dahil hindi naman natin asahan na biglang lulusubin tayo ng Maute ISIS. No? So dapat laging handa tayo. No? At uh, ganyan din ang dahilan kung bakit meron talagang one hundred fifty million intelligence fund sa DepEd. Bakit? Kasi alam natin na meron talagang uh, hanay na pumapatay na kapwa Pilipino na pilit na ini-infiltrate ang ating mga uh, paaralan, no? Para nga ma-brainwash yung ating mga kabataan, no? At yung mga guro na naninilbihan sa ating bayan. So hindi ba dapat meron din tayong paraan para malabanan din itong mga pumapatay sa kapwa Pilipino, no?
Magugunita na tinututulan ng Makabayan Bloc Member Representative France Castro ang naturang pondo. Kaugnay nito, una na ring tiniyak ng Department of Budget and Management ang safeguards sa paggamit ng naturang pondo. Batay sa datos ng D B M, mula sa ten point one four billion pesos na proposed confidential and intelligence funds, four point five six billion pesos dito ay sa Office of the President at five hundred million pesos naman sa Office of the Vice President.